Maayong bungkag diha sa ato ang mga suki. So kay nagtrending man ang atong project, atong isa-isahon tanan og tubag ang inyong mga inquiries kung unsa kadako ang yuta, kung unsa kadako ang mismo ang balay, kung unsa ang mga included sa presyo sa atong project ug tagpila ang presyo sa atong project. Ang yuta nila mga suki is na siya sa eighty square meter. Ang mismong balay is na siya sa nine meters by five meters. Kung i-convert nato siya by feet is na siya sa thirty feet by sixteen feet. Unsa man ang mga included nga mga trabahoon sa presyo sa ato ang project? So apil na di ang mga suki ang two bedrooms, apil na dira ang C R, kitchen, living room. Kung nakita nato sa atong video mga suki, apil na po dira ang sliding windows o ang ilahang awning windows. As per sa sabutan namo sa client ni mga suki kay wala pa daw sila budget sa pintura sa gawas, but naka fully furnished paint na ang interior sa ilang balay. So kung nakita nyo di ang mga suki no, ang ilang sala is naka P V C panel cove type na na siya mga suki, as well as sa ilahang bedroom. Kung makita nyo di ang mga suki, ang ilang C R naka toilet flush bowl na siya, naka lavatory, naka bidet na na siya mga suki, and of course na na siya shower with faucet mga suki. And apil na po di ang mga suki ang tibuok tile installation sa ilang balay. And ayaw mo kabalaka di ang mga suki kay ngano man apil na po dira ang wirings pag, ah, install sa ilang mga suga, and of course sa ilang water piping. All you need to do is mag-apply na lang jud og kuryente og tubig di ang mga suki. So makita nato di ang mga suki nga wala jud nato gitipid ang budget sa ato ang client, nga makita nato nga malipay sila sa result og quality sa atong project. Sa mga nangutana mga suki kung tagpila jud ang presyo sa atong project is seven hundred forty thousand mga suki, no? Labor and materials na siya mga suki. So sa mga nangutana nganong mahal man compare sa mga nag mga content creator nga naga-content ani nga project, ayaw mo kabalaka mga suki kay ngano man natay mga updated receipt sa atong mga napalit nga materyales, gasto nato sa pagkaon sa trabahante ug sweldo nato sa atong mga trabahante mga suki. So sa mga gusto magpatrabaho da mga suki, ayaw jud mo kaulaw og D M sa akong mga suki. Ang ato ang number na lang pod sa atong Facebook account mga suki. Unta natubag nako ang inyong mga inquiries. Daghang salamat ug God bless. Let's go.